So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, inumpisan ko na na layoutan or wiringan yung bahay na ginawa ko. So ngayon ay isi-share ko lang sa inyo kung paano ang tamang procedure sa paglagay ng junction box dito sa steel deck. Sapagkat yung iba yung procedure nila sa pag-install ng junction box para sa division ng ating wiring is ganito. So kino yung ibang nag-install ng uh, linyada o layouting ng uh, kuryente is itong junction box ibinaon nila dito sa steel deck. Itong steel deck is hindi pa nila binutasan. Kumbaga uh, ibinaon nila dito sa steel deck, and then itong steel deck ay binuhusan ng semento. So itong junction box is nakabaon dito sa steel deck. So saka na nila bubutasan itong steel deck kapag ka mag-wiring na sila. So nakita nyo, kapag ganito yung gagawin natin is lalo tayong mahihirapan sapagkat napakahirap bubutasan itong steel deck na naka-overhead tayo. And then hindi natin makukuha yung tamang groove ng junction box kapag ka saka tayo bubutas ng steel deck para hanapin natin itong uh, junction box. And then kapag ka itong steel deck hindi natin makuha ng maayos itong groove is kapag ka tatakpan na natin itong uh, junction box, hindi natin masyadong matatakpan sapagkat hindi natin nakuha yung tamang groove dito. Sapagkat napakahirap butasan ito kapag ka naka-overhead tayo. So yung ginawa ko is ganito. So ngayon para sa akin is nakakaiba yung ginawa ko. So nakita nyo to, binutasan ko muna yung steel deck. Andun pa. Lahat ng mga function ng aking ilaw ay uh, binutasan ko. So ngayon ay itong junction box ay ipapasok ko ng maayos. So bumaba muna ako. So okay no, ito yung nakaka-advantage kapag ka itong steel deck ay bubutasan natin para sa mga junction box. So yung ginawa ko is ganito, nakita nyo to. Before ko ito bubuhusan itong steel deck is binutasan ko na ito. Yung butas ng steel deck is angkop na angkop dito sa junction box. Yun ang ginawa para kapag ka mag-wiring na ako is napakadali lang i-install yung mga wire sapagkat itong junction box is naka-prepare na. Hindi na ako mahirapan sa pagbubutas dito na naka-overhead sapagkat itong junction box is naka-prepare na na may butas. So ngayon ipapakita ko yung example.
Di ba nakita nyo angkop na angkop yung butas ng steel deck dito sa junction box. Ngayon, kapag ka mag-wiring na ako, di ba napakadali lang dugtong yung mga wire natin sapagkat yung uh, junction box ko is uh, naka-prepare na. Hindi na ako magbubutas pa dito. And then yung naka-advantage pa kapag ka tatakpan na natin itong junction box, yung takip ng junction box is angkop na angkop kasi yung groove ng junction box is andito lang sa labas. Oh, diba? Angkop na angkop. Hindi gaya kapag ka itong junction box ay ibabaon natin. Kapag ka maibaon natin yung junction box and then bubutasan natin yung steel deck, napakahirap kunin yung tamang groove ng junction box. Kapag ka hindi natin makuha ng maayos yung groove ng junction box natin, itong takip ay hindi matatakip sapagkat yung groove ng junction box ay nakabaon doon sa steel deck or doon sa flooring natin.
So ipapasok ko na itong junction box sa butas ng steel deck.
So nakita nyo kung paano pumasok itong junction box. So as of now, temporary ko munang lalagyan ng bakal para humigpit ito kapag ka mag-install na tayo ng mga uh, P V C pipe. Kapag na-install na yung P V C pipe, saka ko na ito kukunin yung temporaring bakal na inilagay ko na pang braces. So di ba nakita nyo kapag ito ay nabuhusan na, itong uh, flooring na to is yung junction box natin is naka-prepare or naka-ready na for wiring.
Wow!